Ay mga buddy, good morning. At dito sa paggawa nila kuya, so inaano lang nila, inuubos nila yung kahoy na ano kahapon na tira. So yun. Si Kuya John mga buddy, andito. Ngayon ay Friday mga buddy, naggagayak na si Kuya John para papasok siya. Pasok ka Kuya John. Yan, so, ayun.
Ilang oras na ako nagising.
So, pero maaga pa naman. So yun, gumagayak na si Kuya John mga buddy para pumasok. Yan. Good.
Ano may nagturon?
Good yan Kuya John. Ano ka na lang? Bigyan na lang kita ng pang-almusal tsaka baon. So yun, papasok si Kuya John mga buddy. Para yun kasi yung isang ano natin, hindi mapabayaan yung pag-aaral niya. Para dire-diretso yung pag-aaral niya kasi yung ginagawa natin mga buddy, eh, para sa kanya yun. So yun.
Yung plywood natin.
Sila kuya, ginagawa ulit nila. So yung poste natin mga buddy, sa mga nagsasabi po na dapat two by four. Hindi po, mas malaki po yung poste natin mga buddy. Ano yan, dalawang two by three yan mga buddy. Kaya magiging ano yan, ah, uh, four by three. Yan mga buddy, four by three. Kasi dinoble namin mga buddy kasi wala kasing ano, walang, yung, wala, hindi sila nagtatastas ng four by four mga buddy. Kaya pinagdikit na lang natin yung two by two, ay two by three. So ba, naging two by six siya. Ayan. So, kaya mas malaki siya mga buddy, mas matibay. Alright. Nanay. Nay. Kumain ka na? Ikaw dyan.
Ewan, doon yata eh.
Naligo. Pasok na. Oh, bili ka na lang muna ng almusal mo.
Ah, ano, pandesal?
Almusal mo. Ah, bibigyan ko na siya ng baon niya na ha. Ay! Sarado.
Hindi ganyan yan.
Mapay ba hindi ipit?
Kaka.
Di ba na malapit na matapos yung pintuan mo. No? Alright. So, ayan mga buddy. Kaya dyan ay naliligo, papasok. Eh, ilang pasok na lang, bakasyon na eh. Kaya yun, si nanay yun. Pangiti-ngiti si nanay dun oh. Right. Masaya si nanay. Ang dala mo, yung bag mo. Mga lap, ballpen, bike.
Ano ba?
Ayan, yung bike ni Kuya dyan. Bag mo. Diyan na, oh, tabaan mo. Sige, tanggal mo muna yung lock ng bike mo.
Tanggal na po.
Ha?
Tanggal. Ito lang, oh, papasok na po ako sa loob.
Ah, sige, mabilis. Habol ka na.
Narinig na ako.
Dahan-dahan lang sa pag ano ha, bike.
Okay po.
Tapos balik ka dito, o kaya sabay mamaya, yung tsinelas mo, bibili tayo tsinelas.
Ha?
Bibili tayo ng tsinelas.
Sabi ko na lang sa sa ni ma'am.
Oo. Paalam ko kay nanay ha. Si nanay.
Ito na po sa labas.
Uh, binigyan ko ng pambili almusal. Baka bumili almusal.
Yan, mama mo?
Hatid ka ba ni Nanay Gina? <laughs> Patid ka, baka maligaw ka. Ingat, ingat. Kasi kuya John mga buddy, pumasok na. At kailangan nating pukpukin. Kasi kung hindi natin pupukpukin mga buddy, ganun lang, mag-stay lang siya sa ganung mindset. Alright. Eh, ito ang sulat ni Kuya John. Patingin ako na.
Hindi na, mamaya. Ano ba?
Maganda siya magsulat na ya. Ikaw ata nagsulat eh.
Nabasa eh, nabasa. Kaya pinapatuyo ko.
Sulat niya to?
Nakaiwanan nga niya eh.
Ito yung sulat niya.
Oh.
Ah, magaling siya magsulat mga buddy oh.
Diretso lang.
Wala pang formal schooling yan, pero tignan niyo mga buddy oh. Ang ganda ng sulat ni Kuya John. Kasi mana kay nanay. Nanay, mana sa'yo. Ayun na, sulat niya yun.
Mahilig magsulat. Ano ba yan?
Oh, maganda ang sulat niya.
Kanya ba to?
O sa kanya. Ay hindi, kaklase niya.
Eh, <laughs> iba yan. Iba yan.
Ito, ito yung sa kanya. Yan.
Hmm, parang ano pa lang.
Kasi may pangalan siya, John Lorenzo Rafael.
Mga grade, pan grade one pa lang. Grade one.
Pero maganda. Oh, tamang-tama lahat oh.
Hmm. Ang dami niyang binili.
Hmm.
Paru-paro, gitara, sibuyas, bawang. Una. Iba-iba eh, no?
Usa, papaya, luya,
Kain, kahoy, pusa, paro. Ba't ganun?
paru-parong bukid.
Baka nakasulat to sa ano, blackboard.
Tapos inano nila, ginaya.
Inano, kinopya o.
Yan mga buddy, nilagay na yung isang plywood. At yun, yung binili natin kahoy mga buddy, yun, ubos agad. Wala pang pintuan, wala pang dito sa side na to. Ang bilis maubos. So, dito lang sa side na yun mga buddy. So, double wall pa natin yan. Kikis pang kisame pa. Ubos na agad yung <laughs> kahoy natin. Bumili ako kanina mga buddy. Ubos agad.
Oo.
Uh, sige lang, banat lang tayo ng banat. Matatapos din yan. Hindi, at ako yung magsusundo muna na ha. Muna ako. Iwanan ko muna si nanay.
Matagal yan umalis mga ano.
Hmm. So, ayan mga buddy, ano na. Oh, pagtapos nun, babalik agad yun. Susukatan na ulit nila kuya. Para sa kabila ng mga dingding. Right? Sundo muna ako mga buddy. Hmm, si Kuya John ah. Pagod ah. Balita.
Balita pa?
Pasok ka. Kamusta ang school?
Okay naman po masaya.
Ano sabi ng teacher mo?
May ano daw po. May ano sa Sabado ba yun?
May...
May ano pa kami lakad. Ano pa namin yung mga iba kong klase. Pupuntahan. May magyayaya po ba?
Ah.
Mag-recruit.
Bakit anong nangyari doon sa may ibang kaklase mo di na pumasok?
Opo, yung iba.
Ah, parang dadalawin nyo. Sabi ng teacher nyo.
I-recruit. Ah, uh, ano yun, na pumasok. Yung yayayain ba?
Oo. Oh, Kailan daw yung bakasyon nyo?
Bakasyon? Hindi ko nga po natanong.
Hindi mo natanong. Oh. Hayaan mo na lang.
May ano pa eh, may ano po kami. Sabi ko nga, di, baka di ako payagan ni mama. Yung ano ba, yung oh, field trip.
Field trip? Oh.
Ayun, sasama po ako doon. Sabi ko baka hindi po ako payagan ni mama.
Saan, saan daw yun?
Hindi ko po alam. Basta sasakay daw po ng bus. Tapos may bayad.
Oh. Kailan daw?
Pagka, pagkatapos ng ano ata, sa ano ba yun? Nalimutan ko.
Ah, field trip. Field trip. Papayagan ka kaya?
Hindi ko alam eh.
Baka sumama si mama mo.
Oo nga po.
Yun, patay tayo.
<laughs>
<laughs> Patay tayo.
<laughs> Ano sabi?
Oh, pwede naman daw.
Ha?
Pwede naman daw mag ano ng ano, kasama.
Kasama?
Kaso lang, baka, <laughs> baka di okay lang kahit pinsan.
Ano? <laughs> Mga buddy, nakaka-realize na si Kuya John, ayaw niya na isama si mama niya sa lakad niya. Ay, isang good sign mga buddy na nakakapag, nare-realize na ni Kuya John yung mga bagay-bagay. Na yun, masaya yun, field trip. Kumbaga, magte-team building kayo.
Oo.
So, sabihin mo na sa akin kung ano, kung kailan, tsaka kung magkano babayaran para bayaran natin. So, ang gagawin natin, kakausapin natin si mama mo.
<chuckles> Kumisay na naman.
Ilang araw ba yun daw?
Dalawang araw lang daw.
O, dalawang araw, baka magwala yun.
<chuckles> Grabe.
Sa tingin mo, di ba, yung isang araw nga na nawala tayo, di ba, tinawagan ako.
<chuckles> Oo nga. Sabihin ko naman, mga kaklase ko naman yun ah.
Nagagalit.
Oo nga eh, no? Sa iba nga lang po eh.
Oo, nagagalit na.
Eh, paano po yan? Wag na lang. <chuckles> Hindi na kasama.
Hindi ikaw, ano ba gusto mo? Gusto mo ba sumama?
No.
Maraming sasama sa inyo.
Opo, mga kaklase ko po. Mga, siguro mga thirty kami gano'n. Pag, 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 pag nag-recruit, ano, pag nag-recruit yung iba.
thirty.
Kasi thirteen pa lang kami ngayon eh, nagpunta kami dyan eh.
thirteen. Oo. Pero andun yung teacher mo?
Opo, dalawa po sila dun.
Oo.
Si Mama Aling.
Pero gusto mo sumama?
Kung ano, kung wala namang problema, gusto ko naman.
Gusto mo sumama, oo. May problema. Kung unti-unti mga buddy si Kuya John, kumbaga na-explore niya yung, yun nga yung gusto kong mangyari sa kanya mga buddy, na-explore mo o na nakikita mo yung iba't ibang lugar para iba-ibang, na ano yung isip mo ba? Nare-relax. Kaya yun, pero yun, kausapin natin ng mahinahon si nanay. Alam naman niya. Pero ano sa tingin mo ang isasagot niya?
Hindi na.
Yun, yun, yun talagang isasabihin niya sa'yo, no?
Oo.
Ayaw mong magpumilit na sumama?
Ayoko.
Bakit magalit si nanay?
Magwawala yun. <chuckles>
Magwawala?
Pero kung ayaw niya talaga, wala na akong magagawa.
Paano yan? Di, sayang naman yung mga ano, yung opportunity.
Oh, tsaka yung mga ano, no, yung tawag dun, experience.
Experience, yun, yun. Tama yung sinabi mo, yung experience. Isang beses lang kasi sa buhay mo yan.
Oo.
Na sila mga kasama mo, next year, iba na ulit yung mga kasama mo.
Hmm, ibang teacher naman.
O, dapat ka dyan, manindigan ka sa sarili mo. Na hindi lahat ng gusto ni nanay, eh. Tsaka hindi ka naman maglalakwatsa, sa school naman yun.
Hmm, may mga aralin din na ata doon.
Oo, mag-aaral pa rin kayo doon. Hindi porket ayaw ni nanay, susundin mo na. Malaki ka na. Lagi ko sinasabi sa'yo, malaki ka na kuya dyan. Binata ka na. Dapat, ano, hindi, sabi ko nga, hindi lahat ng sinasabi ng magulang dapat sundin kung hindi naman, ano, kung hindi naman makakabuti sa'yo.
Hindi ko pa alam kung saan lugar. Basta sasakay daw po ng bus.
Oo, sasakay ng bus, field trip kasi yan. Ah, sasabihan.
Ikaw pong bahala kay mama pag umalis ako.
Oo. Oo, tapos yung baon mo, yung magkano yung babayaran, sabihin mo sa akin para ma-experience mo yan, ha? At uh, si nanay kanina, kinakausap ko doon, ano naman siya, behave, kumbaga, nakikipag-usap din siya sa mga tao doon. Tapos, yun talaga, ano ko lang kuya dyan, pag prangkahin kita, minsan si nanay nagiging ganun, pag gutom.
Pansin mo?
Oo.
Ganun siya mga buddy pag nalilipasan ng gutom o gutom, nagagalit, parang nawawarsyak, ganun mga buddy. Pero yun, kanina hinatiran ko na naman siya ng pagkain. Andun pa nga yung pagkain, pati pagkain mo andun. So yun, parang ano, o pag wala ang pera, ganun din mga buddy.
Tsaka po wala rin po siyang pera, pambili-bili.
Kaya kahit papaano, lagi ko siyang inaabutan ng budget nila mga buddy. Pero pag alam niyang meron siyang madudukot o meron siyang pagkain, ano siya eh, normal. Yung baga, relax lang siya. Hindi siya nakakaisip ng kung saan-saan pupunta. Tuli, uh, natuturete siya o na, na, nabuburyong, ano ba yung tawag doon? Na ano, basta pag wala siyang pera mga buddy, o walang pagkain, hindi niya alam yung gagawin. Tapos yun, parang nagtataas siya ng boses mga buddy. Huli na namin yung ugali ni nanay. So dapat hindi nalilipasan ng gutom si nanay ha, laging magsaing.
Mm.
Yung ulam-ulam, madali lang naman yun. No?
Importante daw may gas.
Oo, importante. Eh, may gas naman, di ba? O, bago lang yun, bin- binili natin.
Pagpasok ko nga ng kuya, ano eh, sakto eh.
Ah, na,
Ano, pumasok, ano, kakasimula lang din.
oo, di ba? Eh, kung tumagal ka pa sa C R, napakatagal kasi na tumaligo mga buddy, parang babae talaga.
<laughs>
Tapos yung sapatos niya, kinukuskus pa niya ng basahan para puting-puti. Ang bira ng tao.
Hindi ko na ito nalalaman.
Oo nga, pag ganun, pag madalian. Pero at, at least okay ka na, ano, maayos yung ano mo, yung suot mo, malinis, di ba? Ganyan lagi. Tapos pag natapos na yung bahay nyo, gusto ko laging malinis yun. Kaya dyan ha, uh, wag, wag makalat.
Hmm.
Tsaka yung sa paligid doon, lilinisin na lagi doon ha. Para hindi rin naman nakakahiya doon sa, ba, sa nagpa, ano sa inyo ng bahay, nagpatayo yung kila Kuya Ate Emily, no? So, para matuwa din sila. So, tulong-tulong palagi, no? So, yung tubig kasi mga buddy, kaya medyo minsan nakikita nyo makalat doon, may mga hugasin. Iniigib kasi yung tubig at plano ko nga mga buddy na maglagay ng hose papunta kila Kuya John. Papalitan namin yung hose nila Kuya Teteng doon ng isang buo. Siguro isang rolyo yun mga buddy para kasi pinapatay nila kasi mga buddy sa main kasi nga pag binuksan nila tapos sinarado dun sa bahay-bahay, puputok yung hose kasi dugtong-dugtong lang po.
Tsaka tumatagas.
Tumatagas kasi, so mas malaki yung bayaran nila pag hindi nila pinapatay sa main. So, ayun, may, kumain ka na.
Tinapay pa lang.
Yung pagkain mo nandun kila nanay, hinatid ko na kanina.
Oo.
So, ayun, good luck, good luck, good luck.
<laughs>
Good luck sa pagpapaalam kay Nanay Gina.
Eh. Salamat po ng marami sa mga tumutulong sa amin at sumusuporta, pagmamahal na nagabot po sa amin hanggang ngayon, nandito po. Salamat po. Papagbutihin ko po yung pag-aaral ko.
Yun, sabi mo yun ha, pagbutihan mo yan. Uh, tsaka para sa'yo din naman kasi yun. At tsaka, yun nga, intindihin mo yung future mo, no? Yung para sa kinabukasan mo pag ano natin.
Hmm.
Saan dito naman si Kuya Buddy pag ano, pag kailangan mo na kung anong kailangan mo. Tsaka yung tsinelas mo pala, no?
O, paano kaya yan? Tsinelas niya mga buddy, kung nakita niyo yung tsinelas niya sa Pangasinan, pambirang buhay. Ano na, wasak na. Gusto mo ba yung tsinelas sa bahay? Kuha ka na sa bahay.
Okay.
Tsinelas. Doon na sa bahay?
Opo.
O tara, kuha ka na lang. Bigyan ko na siya ng tsinelas sa bahay mga buddy, yung susuot ko.
Ngayon na lang.
Halos parehas naman kami yung kalaki ng paa. Tapos pag ano, bili na lang kami ng bago para may maisuot siya. Wala siyang tsinelas sa ano eh, sa kanila. So yun mga buddy, pinatigil ko muna yung paggawa pala. Update ko lang doon sa bahay nila kuya John kasi kinapos sa kahoy mga buddy. So papatawag ko na lang ulit yung yung gagawa pag meron na. So mga buddy, ano, hindi, hindi ganun kadali. Tapos ngayon mga buddy, pupunta naman ako dun sa sukatan ng jalousie kasi sinukat ko na yung sa bintana. Jalousie kasi nilalagay natin dun mga buddy para medyo maganda rin yung bintana nila. Para pasok pa rin yung hangin. So yun, pupunta, uh, magpapasukat na rin ako mamaya mga buddy para masukatan na. So yun, update ko lang po kayo pag ano, pag dire-diretso. Hindi po natin madire-diretso gawa ng, uh, yun nga po, hindi naman po basta-basta kasi yung ano, yung gampanin natin kumbaga. Pero salamat kay Ma'am Anonymous, thank you so much po sa pagsuporta sa akin. At uh, ayan, sa lahat na sumusuporta, thank you so much po. Sa bahay, tingin tayo ng tsinelas dito. Hey, Lala, kilala ka naman na ni Lala eh. Tayo dito ng... Ito, dyan. Lala! Lala. Ito, kasya mo siya ito. Try mo nga.
Sa inyo po yan, ginagamit niyo po yan ah.
Sige, try mo yan.
Ano pa ang gagamitin?
Sige. Kung kasya sa'yo. Malambot sa paa yan. Kasya?
<laughs>
O, bagay ah. O, yan na. Sa'yo na yan.
Sakto po.
Para may tsinelas si Kuya dyan. Kasi yung tsinelas yung umuwing Pangasinan eh. Magkaiba man.
Ayan.
Oh, yan, yan. Diba? Sakto.
May plastic po kaya?
Ayun na lang kaya. Yun.
Ito na lang.
Yun na lang.
Opo.
Gusto mo yan?
Okay na to.
O, sige. Plastic. Gusto mo plastic?
Oo.
Kaya, kuha lang ako plastic. Okay na yan.
<laughs> Ginagamit niyo pa po ito eh.
Ate Angel, pa yung plastic dyan? Sige lang, sa'yo na yan. Mabait na bata eh. Pag mabait na bata, aba, mabait din ako.
<laughs>
<laughs> Magpakabait ka.
Ah, ganun.
Ayan, oo.
<laughs>
Ayan, sakto.
Ito po.
Yan, tara, Ate Angel. Oh. Kasya ba yan?
Thank you, te.
Kiss mo?
Oh, sakto po to.
O, tapos lagay mo sa bag mo.
Sabit ko na lang.
Ay, pwede. O siya, at galingan mo magpaalam kay nanay sa field trip mo. Ay, hindi, huwag mo nang sabihin pala.
<laughs>
Ando yung pagkain mo. Dinala ko na doon.
Uwi na po kaya.
Oo. Punta ko doon mamaya. Kain ka na doon, nandun yung pagkain mo.
Opo.
Nantay ka din nanay. Kasi anong oras na ba yun? Tagal na. Hindi, sabi ko baka dumaan sa bahay. Sakto, dumaan ka pala.
<laughs>
O siya, sige, ingat, ingat ka. Hmm.
Salamat po, kuya.
Bagay oh. Bagay oh.
<laughs>
Ganda pag nakamedyas. So, ayan. Pero pag nasira, bili tayo ng bago. Sayang kasi. Minsan ko rin naman isuot yan. Eh, sayang din naman. Eh, pares tayo malaking paa.
Opo. Okay.
Oh, di ba? Lambot na.
Opo.
Oh, di ba?
Ay, makakalimutan ko sa ano, paa.
Ang ganda sa paa.
Okay. Siya na po.
Basta tuloy sa pagbabago ha.
Opo.
Tuloy, tuloy. Bye-bye, bye-bye.
Tuloy-tuloy na ako.
At alam mo na, lalabas na.